Daya lang, bro. Kasi parang ang bilis bitawan ni Princess yung relationship namin. Masakit pa. Ramdam ko na mas nagmamatter sa kanya yung sitwasyon ni Libby kaysa sa nararamdaman ko. Minsan napapatanong na lang ako eh. Mahal ba talaga ako ni Princess?
Bro, buti nga naging honest si Princess sa'yo eh. Sinabi niya sa'yo yung totoong nangyari. Hindi ka niya basta-basta iniwan na sa ere.
Bro, okay lang naman sana yun. Kung valid yung reason. Pero bro, she broke up with me for Libby. Dahil naawa siya kay Libby. Dahil na rin sa kagustuhan ni Mama Divina niya.
Naiintindihan kita, bro. Pero naiintindihan ko din si Princess. Eh, ang hirap lang kasi sa sitwasyon niya ngayon, yung humihingi ng pabor sa kanya, eh yung mami niya. Respetuhin na lang natin yung desisyon ni Princess.
Madali sa'yo sabihin yun kasi hindi naman ikaw yung nasa posisyon ko.
Bro, paano mo ipaglalaban ng isang bagay kung yung kasama mong lumaban, sumuko na? Eh di ba sa isang relasyon, dapat tulungan kayo eh. Bro, binitawan ka na niya. Iniwan ka na ni Princess. And that's the reality.
Pero teka lang. Pinapamukha mo sa akin na wala na talagang pakialam sa akin si Princess. Na hindi na ako nagmamatter sa kanya.
Hindi <laughs> naman sa ganun. Bro, kilala mo ko. Alam ko kung gaano ka kamahal ni Princess. Like, a lot. Eh, yun nga lang, hindi siguro kasing pantay dun sa mami niya or even kay Libby. Kaya siguro siya nagdesisyon na pabor sa mami niya kaysa sa'yo.
So, mas gugustuhin niya pa magpakontrol sa mama niya. Kay Libby? Teka, ano bang gusto niya mangyari? Makipagbalikan ako kay Libby? Kaya kong gawin yun. Pero kapag ginawa ko yun, niloko ko lang yung sarili ko.
Excuse me! May namiss ba ako?
Okay na ako, Raymond.